Araw ng linggo pala ngayon dahil nga sobrang lakas ng ulan kanina, hindi kagad ako nakabiyahe. So oras ngayon 5:30 ng hapon. Naisipan ko lang bumiyahe ngayon pang top up at saka pang gasolina para bukas at sa sunod na mga araw. At pagkatapos ko nga magbihis, pumunta na kagad ako sa motor at binuksan ko ang apps ng Joyride at sakto naman may pumasok na booking. Malapit lang din dito sa tinitirahan ko na umaabot lang ng 0.5 km ang pick up at papunta naman itong SM Fairview na umaabot siya ng 24.3 km at nagkakahalaga ng 349 pesos. At pagkadating ko nga dito sa pick up arrival, tinawagan ko na kaagad si passenger at sakto naman palabas na siya. At pagkadating nga niya dito, binigyan ko na kaagad siya ng shower cap at ang sabi niya wag na lang daw at helmet na lang yung kailangan niya. At pagkatapos nga sumakay ni madam, umalis na kami dito at saktong alas 6 ng hapon. Kaya naman nung dumaan na kami dito sa Commonwealth, inabutan na kami ng gabi. At pagdating nga namin dito sa SM Fairview, biglang nagbago ang isip ni Madam at nakiusap sa akin ay diretso ko na lang daw siya sa Robinson Novaliches. Kaya naman pagdating ko dito, binigyan niya ako ng 550 at laking pasalamat ko naman sa passenger ko dahil napakalaking tulong to para sa akin. At pagkatapos nga nito, lumipat na ako dito sa SM Fairview at dito ako nagtambay-tambay. Halos umabot na ako dito ng 10 minutes, wala pa rin pumapasok na booking. Kaya nakapag-decide na ako na baybayin ko na lang ang Quirino Highway at sakto naman nung habang binabaybay ko ang Quirino Highway, nadaanan ko yung SM Nova. First time ko kasi ditong dumaan, kaya naman tumigil muna ako dito at naisipan ko mag-antay-antay baka sakaling magkaroon ako ng booking pabalik. At hindi nga nasayang ang pag-aantay ko dito dahil nga may pumasok agad sa aking booking at ang pick up nito dito lang sa SMDC. Papunta naman to Sampaloc, Manila na umabot siya ng 13.2 km at nagkakahalaga ng 181 pesos. Kaya naman pinuntahan ko na kaagad ang passenger ko. At sakto naman lumabas na kagad si Madam, kaya naman tinanong ko na kaagad ang pangalan niya para makasigurado ako na siya talaga ang isasakay ko ngayong gabi na to. Sabay binigyan ko na rin siya ng shower cap, inabot ko na rin ang helmet. At dito sumakay na ang passenger ko at umalis na kami sa oras na mga to. At dito ang binigay ni Madam ay 200 pesos. Kaya naman malaking pasalamat ko dahil hindi na niya ako hiningian ng sukli. Sa mga oras na to may hawak na akong 750 sa dalawang pasahero lamang. Kaya naman nag-aabang na naman ako ng pangatlong booking.